Mang Kanor.
Oh.
May assignment pala kayo mamaya, gawin mo, no?
May assignment pala kayo, ba't di mo pa ginawa kagabi? Ba't ngayon mo pa sinasabi sa akin? Alam mo naman na...
Ali, kanina lang binigay.
Kanina lang binigay, pero bukas may pasok na, no?
Oo.
Sus. May nire-record ako, may nililista ako, Dagul, wag ka mag-ano. Gawin mo kung ano ang dapat mong gawin sa mga assignment mo. Lagi ka na lang tamad.
Anong re-record mo?
Mga ayuda na kukunin natin. Baka may darating na naman na ayuda.
Mang Kanor. Gol.
Oh.
Busy yata kayo dyan.
Ano ang problema mo?
Nandiyan ka na naman?
Busy yata kayo eh. Huwag na muna.
Naglilista akong ayuda. Bakit?
Ay, naglilista kang ayuda? Wala ba ako dyan? Sali mo naman ako.
Kakukuha mo lang ng ayuda mo kahapon, di ba, Gol?
Oo.
Oo, kanino naman galing yan?
Ah, nandun, dun, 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 dun.
O, lista niyo rin ako.
Botante ka ba ng Magalang?
Hindi.
Oo.
Hindi ka naman ata botante ng Magalang, taga Pandakaki ka, Mexico ka.
Meron pa dyan. Ibenta ko muna itong bike ko.
Yan na naman.
Yan na naman tayo eh. Eh, si Dagul, may pera yan. Nakakuha ng ayuda kahapon.
Yan na, Gol. Ibenta ko lang. Kaya kailangan ko lang eh. Kasi pang-follow up lang.
Diyos ko.
Yeah.
Follow up lang ka, Gol.
Follow up lang. Sige na, bilis.
Kagagaling ka palang Ano, Lunes?
Oras na. One, two lang, one, two, one, two. Sige, sige, yan, one, two.
Di ba may pera ka kahapon? Wala ka na naman pera ngayon?
Ay, alam mo naman, magastos ngayon ng panahon. One, two lang, one, two lang. Doon, pang ano lang, sige na.
Kakakuha mo pala ng ayuda, wala na naman pera, kakasweldo pala.
Sige na. Kaya kailangan ko eh. One, two, one, two. Sikat yung bike na to, ito yung ginamit ni Jenny Choi doon sa Endless Love.
Mang Kanor, one two lang to yun, no?
Wala akong one two. May pera ka kahapon, alam ko. Ano mo, binebenta mo na naman yung bike, eh, hindi naman sa'yo siguro yan, oh.
Sige na, one two lang, oh. Kailangan ko ngayon eh, pang-follow up lang, bilis. Oras na, alis na ako, oh.
Hindi, hindi. Babaan pa kukunin ko.
Babaan ko, eh, ito. O yan, babaan ko, o yan. Una nga, kunin mo na. Ay, nakababa na.
Masyado naman mataas. Rice price na lang, rice price.
Anong rice? Anong rice price? Last price, last price dapat. Last price mo kasi para naman mabili namin. Total, kailangan mo rin ng pera, di ba? Oh, last price, no? Magkano ba yung last price mo? Eh, wala pa yung presyong binigay, di ba?
Oo, wala pa.
Sige, last price mo, kukunin namin ni Dagul yan.
Hindi na naman kayo naman, ano, para one two lang, hindi nyo pa makayang bilhin. Magagamit nyo to, halimbawa kung meron kayo pabibili.
Sige na, magkano?
Gamit nyo to, sige na, please.
Magkano ba kasi yung last price? Sige na.
Baba mo.
Oh.
Sige, ano, 1,190, yan.
Ay, mataas.
Ay, mataas, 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 mataas.
Mataas. Baba mo pa, baba.
2,150.
Ay, mataas.
Ay, mataas, mataas. O, salubong tayo. Kailangan mo rin, di ba? Kailangan mo.
Oo.
O.
Ibaba mo, ibaba mo pa konti.
O, baba. O, salubong tayo, 50. O, mabilisan, o. Mabilisan. 50.
50 naman, grabe naman kayo.
50.
Eh, wala. Kahit nga bigas, wala na 50 ngayon. 50 nyo pang kukunan.
50.
50.
O.
Siya mo!
Deal or no deal?
Masyado naman mababa yan. Grabe.
Kailangan mo ng pera, di ba? Kailangan niya ng pera.
Eh, hindi pwede.
Oo!
Kahit bigas, hindi ka makakabili ng isang kilo niyan eh. 50?
O, 50. O, last price.
Dagdagan mo ng konti.
O, 60, 60, 60.
60, 60.
Sa amin na yung bike mo.
Aha.
Kailangan, di ba, pampalo up lang naman, di ba? Pampalo up.
Follow up.
60.
Walang ganyan na pang-follow up, 60. Wala.
O, sige, isagad mo na, isagad mo na. Kukunin namin, sige. Magkano isagad mo? Okay, para matapos na tayo.
Magkano? Magkano, magkano?
Sige, sige. Isagad mo na ng 800. Yan, 800.
Ay.
O, salubong tayo, 500, 500, 500.
500.
Kunin namin 500. O, 500. Kailangan namin yung bike eh. Para may ibang service sa eskwelahan to eh. O, 500. Pang-follow up lang naman eh, di ba?
Oo.
500. O, ala. Kunin mo yung bike. Kunin mo. O, wala.
Hindi naman masyado, 500.
Wala na ano yan ha. Wala na ano yan ha.
Wala na, ha?
Sige, yan. Meron ka ng pang-follow up niyan.
Baka dito to.
Totoo yan.
Totoo yan, totoo yan.
Merkado.
Totoo yan.
Sa merkado to, dagul.
Merkado pinagsasabi mo, totoo yan. Walang fake na 500 ngayon. O, alis ka na. Sa amin na yung bike mo.
Na, alis na ako. Yung bike, ha?
Anong bike? Wala ka ng bike. Binenta mo na nga 500 eh.
Na. Lord.
Oh.
Ay, ka na lang.
Siyempre.
Bosa.
Kailangan mo mautak siya. Mas mautak tayong dalawa. O, kaya at least meron ka ng pang-service niyan sa eskwela, no?
Oo, siyempre.
Di ba? Ay, tamang-tama sa'yo.
Oo.
O, saan ka makakita ng 500 na bike?
Buwan taas lahat yung mga bike.
Di na babalik yun. Tabi mo na yung bike.
Sige, sige, sige.